Pumunta ako dito para turuan ko silang gumawa ng basahan. Another day, another mini vlogs na naman tayo ngayon mga mare. At andito nga ako sa kapitbahay namin dahil gusto nga niya magpaturo kung paano gumawa ng basahan. At pagkarating ko pala dito sa may bahay nila mga mare ay marami na pala siyang nagunting-gunting na tela kaya diretso na nga ang paggawa namin.
An
So tinuruan ko pala siya dyan mga mare kung saan nga ba mag-uumpisa ang paglalagay ng tela dito sa may pako.
So
At gusto ko rin talaga i-share sa kanila mga mare kung paano gumawa ng basahan para kahit papano ay makatulong rin ako sa kanila.
Ko Malak
Malaking tulong rin kasi ito mga mare kung matuto nga siyang gumawa ng ganito para kahit papano ay makabenta rin siya at makatulong rin siya sa pamilya nila.
Kaya
Kaya hindi talaga ako nagdadalawang isip mga mare na tulungan ko siya or turuan ko sa paggawa ng basahan. Medyo matagal na rin talaga mga mare na sinasabi niya na gusto niya magpaturo ng ganito at ngayon lang talaga ako nagka-oras kaya pumunta agad ako sa bahay nila mga mare dahil wala rin naman akong ginagawa at wala rin naman akong gagawing basahan.
Men Um
Wala na rin talaga akong damit na gagawin dito mga mare dahil naubos na nga, kaya habang may oras ako mga mare ay tuturuan ko na lang sila para kahit papano ay matuto nga din.
Wala Ha
So dito pala sa paggawa ng basahan mga mare ay kailangan lang talaga paglagay ng tela ay kailangan maluwag.
So
Para di tayo mahirapan mga mare sa pinakahuli ang paglalak natin dahil kung medyo masikip ang pagkalagay natin sa tela ay tayo lang din yung mahihirapan.
Pag Masu
Kaya ang una ko lang talagang masabi, pagkalagay dapat sa tela ay kailangan talagang maluwag ito. At tamang-tama din ito sa kanila mga mare dahil marami nga daw silang damit na hindi na nga ginagamit kaya gagamitin na lang daw paggawa ng basahan.
To Sa Sabi
Sabi nga nila mga mare ay share your blessings, kaya etong blessings ko sa kanila ay natuto nga ako sa paggawa ng basahan kaya i-share ko nga din sa kanila. Basta ang mahalaga mga mare ay makakabuti at makakatulong to sa kanila kaya gagawin ko talaga.
La Ga
Basta kung may oras lang talaga ako mga mare ay pupunta at pupunta rin talaga ako sa mga ibang kapitbahay namin para turuan ko sila.
Hin
Hindi hindi ko ipagdadamot yung mga natutunan ko mga mare dahil gusto ko ay makatulong rin talaga sa mga kapitbahay namin. At marami rin talagang nag-message at nag-comment sa mga mini vlogs ko nung gumagawa ako ng basahan pero hanggang ngayon ay hindi ko rin talaga lahat kayo matuturuan.
Min
Kaya pagpasensyahan nyo na rin talaga mga mare, lalong-lalo na sa mga malalayo na nag-message sa akin.
An
At habang gumagawa naman tong kasama ko mga mare ay nagunting-gunting naman ako ng mga tela para sa susunod niyang gawa ay dire-diretso na.
An Na
Gustong gusto ko rin talagang turuan yung mga taong gustong matuto mga mare kaysa sa mga taong puro lang salita pero wala sa gawa, ganon. At sa dito din banda mga mare ay tinuruan ko na nga rin siya kung paano maghabi.
At
Basta kung makikinig ka lang talaga kung paano mga mare ay matuto at matututo ka rin talaga.
At
Medyo malapit na nga rin siyang matapos mga mare kaya saludo talaga ako sa madaling matuto at nakikinig talaga kung paano. Kaya sana itong pagturo ko ay makakabuti ito sa inyo at makakatulong. At shoutout pala sa mga bata na nandito dahil gusto nga daw nilang masali sa mga vlogs ko.
At So
Hanggang dito na lang muna mga mare. Salamat sa panonood.
At.
Yun lang. Salamat.